Hi, Mars! <laughs> Tayo! Ano ka? Wala. Saan ba? Eh, tumapat ka na lang, Mars. <laughs> Nababulin mo yung kamera. <laughs>
Mga Mars, ito mga kamag-anak ko, Mars.
Ito yung mga relatives namin, Mars.
Sino ba yan, Mars?
Mga Mitsa, Mars. Ay, akala natin may kausap ako. <laughs> Kayong kausap ko, Mars. <laughs>
Oo, mga ante, mga
Mga kamag-anak, Mars. Ikot, ikot ko, te.
Sina ano, yung mga pinsan ko. Eh, umalis na sila kaya papunta na rin.
Ay, susunduin na uli, Len.
Hindi, mga pinsan ko naiwan dun.
Pero kunin man na. Sino magsundo? Ah. Ba't hindi alam?
Hindi kasi inano pa nila yung picture ni Kikay eh.
Ah. <laughs> Naiwanan.
Ang ganda ng buhok.
Ang ganda ng kulay, Lin.
Kaya nga.
No? Yung dito lang.
Kaya nga.
Tapos dito, ibang kulay, itim. Mainit dyan pa.
Dito. Sabi, hindi tayo pwedeng mag-una-una ng kain.
Bakit daw?
Kasi ang ano, merong ano yan.
Ay, oo.
hindi basta-basta.
May ano, May ano yan, te, may bayad.
Hindi, nakaano siya organize. Hindi siya pwedeng basta-basta. Masisira yung ano nila pag gaganon tayo.
Ito nga to.
Para po sa ating proper entourage. Tinatawagan ko na po sina ating mga ninong at ninang, mga
Ninong at ninang!
Ah, dito ka na pa.
Pa!
Ante!
Doon na!
Ante! Ninong at ninang.
Ninong at ninang!
Ikaw, no? Uncle! Ninong! Ninong at ninang daw po!
Init, Ninang.
Hindi kasama yan doon.
Ay, oo, doon pala yan sa Tisali sa ano, te, sa mga May upuan ng mga nanay doon, no?
May entourage pa kayo, Uncle.
Nakabihis na.
Hindi pa, hindi. Nagpapalamig lang siya. Oh, may entourage nga yun. Sabihan mo nga, ito bago magbihis.
Ay, dito pala tayo, Lin.
Hindi.
Te, anuhin mo to, te, kay baka madapa ka, te. Ah, oh, okay na yan, te. Okay na, te. Eh, baka naman nalislis. Eh, te, nakita na yung ano mo, te. Nalislis na ng gusto. Nalislis na ng gusto, te. Ito, te, ito, te. Hawakan mo, te. Te. Hawakan mo, te. Te. Ito tayo.
Mabuti pa si Mama Sally, nagsikap si Manang Junior.
<coughs> Ah. Dapat sunod na ito, ito.
Anong plano nyo?
Last more, last entourage.
Okay, ready na po ba ang lahat? Ayaw na pong inaanyaya ng ating official photographer. Nasaan po ang ating photographer para naman mapicturean ang ating mga ninong at ninang and the members of the entourage.
Ganda kaya, te, no? Kailan ganda ito? Ano maganda? Dito ka na.
Maganda to kay Maluma. Presko. Yung kay Dayday, maganda rin yung kay Dayday, kaya lang nasa loob ng building.
Ah.
Yung kay Chichi naman nun ay open.
Ganda eh.
Sa gym naman yung kay Chichi.
Dito tayo para malapit sa hagdan.
Sinasabi nila Pagkukuha ng pagkain.
Ay, wala pala ako kay <laughs>
Bisita ni Chichi nasa 200 siguro katao mayroon. Buong barangay.
Once again, may I call the presence of our official photographer? Bago ay, na pala sila. <laughs> Sorry na, naghahanap pala yun.
Marian, tumaba ka.
Bagay sa'yo.
Hirap naman pumayat. Hirap na naman pumayat.
Bagay sa kanya.
Sinare sa kanya ni Rap Rap Ante.
<laughs>
Sana nga, hindi na, sana tuloy-tuloy na. Oo nga po. Kung ako sa'yo, pakasal na.
Ganda yung rubber tree nila, oh. Mahal kaya yan, te?
Ante, iuwi na natin yung isang paso.
Rubber tree.
Marami na plano. Ah, oo.
Mahal yan, te.
Ante, uwi na natin yung isang paso.
Libo yan.
Sa mall yan, mga nasa 2,000.
Anak ko panganay, Mars.
Okay, and now, isang magandang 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 umaga po ang pagbati ng inyong lingkod. Bago tayo mag-start ng ating wedding entourage, magpapakilala po muna ang inyong lingkod. Ako nga po pala si host Jeff from GTV Fan Events. Ako po magiging host nyo ngayong araw na ito. Kaya sa ating mga ninong at ninang, nanay at tatay, ganun din sa ating mga secondary sponsors, ipakita niyo po na kayo ay masaya ngayong araw na ito.
Hindi ko pala, gusto kong videoan yung pagkain.
Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kung handa na kayo, handa na Handa na tayong lahat.
Pwede naman eh. Pwede naman ito ng video ng pagkain. May nagbibideo eh.
Let's start our wedding entourage.
Ayan na, may bagong entourage na.
Ah, hindi.
Saka ka pa sasabay.
Ah, sige. Ari ko.
May I call the parents of the groom and the bride? May I call Nanay Rizalina Pelagio and Tatay Edilberto Pelagio?
Para ko Rizalita. Ay, oo, baka madapa pa sa
Palakpakan po nanay at tatay! Ayan, kayo po ba yun? At tatay, dito muna sa gitna, pipicturan. Come on! Dito po. Punta po dito. Forward.